Isipin mong nagising ka sa isang sandaling babago sa iyong buhay. Sinuri mo ang iyong lottery ticket at biglang bumilis ang tibok ng iyong puso. Nanalo ka! Ang iyong isipan ay agad na naglakbay sa pangarap na bahay, marangyang sasakyan, at kalayaang pinansyal na akala mo'y imposible. Ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na maaaring pinili na ng mga bituin ang anim na zodiac signs para sa pambihirang swerte sa loto matapos ang Marso labing siyam, dalawang libo dalawampu't lima? Kasama kaya ang iyong sign sa mapalad na anim? Ang uniberso ay may mahiwagang paraan ng pagtatrabaho. At sa buwang ito, ang tadhana ay nakahanay para sa isang bihirang pagkakataon ng kasaganaan. Manatiling nakatutok upang malaman kung isa ka sa mga maswerteng anim. Sa loob ng maraming siglo, naniwala ang mga tao na ang mga bituin ay may hawak ng susi sa kanilang kapalaran, lalo na pagdating sa kayamanan at swerte. Matagal nang uh, ginagamit ang astrolohiya upang hulaan ang mga pagkakataong magbabago ng buhay, at ngayong Marso, isang bihirang galaw ng kosmos ang magdadala ng pambihirang swerte sa loto para sa anim na zodiac signs. Ngunit bakit nga ba ang Marso labing-walo, dos mil twenty-five? Ang petsang ito ay minarkahan ng isang makapangyarihang astrological na pagbabago kung saan ang Jupiter, ang planeta ng swerte at kasaganaan, ay nakaposisyon sa paraang nagpapalakas ng biyaya sa pananalapi para sa ilang piling signos. Ipinakita na ng kasaysayan na ang paggalaw ng mga planeta ay maaaring makaapekto sa lahat, mula sa malalaking pandaigdigang kaganapan hanggang sa personal na tagumpay. Maaari kayang ito na ang iyong pagkakataon? Kung minsan mo nang pinangarap na manalo sa lotto o makatanggap ng di inaasahang biyaya sa pananalapi, maaaring ito na ang tamang oras para sa iyo. Samahan kami at tuklasin kung alin sa anim na zodiac signs ang itinadhana para sa isang kamanghamanghang swerte sa lotto pagkatapos ng Marso labing-walo. Ang papel ng galaw ng mga planeta sa suwerte sa lotto. Naisip mo na ba kung bakit may mga taong tila natural na naaakit ang pera, habang ang iba naman ay patuloy na nagsisikap, ngunit nahihirapan pa rin? Ang sagot ay maaaring nakasulat sa mga bituin. Matagal nang iniuugnay ang astrolohiya sa tagumpay sa pananalapi, at ang galaw ng mga planeta ay may malaking papel sa paghubog ng ating kapalaran. Pagkatapos ng Marso labing-walo, dos mil twenty-five, magaganap ang isang makabuluhang pagbabago sa kosmos na maaaring magdala ng hindi inaasahang kayamanan sa ilang piling zodiac signs. Ang pinakamahalagang planetang puwersa sa likod ng suwerteng ito ay ang Jupiter, ang planeta ng paglago, kasaganaan at yaman. Kilala ang Jupiter sa pagbibigay ng pag-unlad sa pananalapi, biglaang biyaya, at malalaking pag-angat sa karera kapag ito ay paborableng nakahanay sa ilang partikular na signos. Bukod pa rito, ang Mercury, ang planeta ng komunikasyon at mga transaksyon, ay nasa isang makapangyarihang posisyon rin, na lalo pang magpapalakas ng mga oportunidad sa pagyaman. Ibig sabihin, hindi lamang mapalad ang mga zodiac signs na ito sa tamang panahon, kundi makakagawa rin sila ng matatalinong desisyon sa pananalapi na magdudulot ng tagumpay. Nakita na natin ang ganitong pattern noon. Sa kasaysayan, may mga astrological alignments na kasabay ng ilan sa pinakamalalaking panalo sa loto na naitala. Maraming lottery winners ang nagsabi na mayroon silang matinding gut feeling bago bilhin ang kanilang mapalad na tiket. Isang pakiramdam na madalas iniuugnay sa impluwensya ng mga planeta. Kaya kung isa ka sa mga zodiac signs na nasa listahang ito, ngayon na ang tamang panahon upang bigyang pansin ang mga senyales ng universo. Nakakakita ka ba ng paulit-ulit na numero? May malakas ka bang hatak sa isang partikular na numero sa lotto? Nakakaranas ka ba ng kakaibang pagkakataon na tila pahiwatig ng swerte? Ang mga ito ay maaaring senyales na ang iyong oras ay paparating na. Ngayon, tuklasin natin kung alin sa anim na zodiac signs ang makakaranas ng pambihirang swerte sa loto pagkatapos ng Marso labing siyam, dalawang libo dalawampu't lima. Ngayon na alam na natin ang papel ng mga planeta sa swerte, alamin natin ang anim na zodiac signs na magkakaroon ng hindi inaasahang swerte sa loto pagkatapos ng Marso labing siyam, dalawang libo dalawampu't lima. Kung ang iyong zodiac sign ay nasa listahang ito, maghanda para sa isang malaking pagbabago sa iyong buhay pagdating sa pananalapi. Ika-isa, Aries, Marso twenty-one hanggang Abril labing walo, ang matapang na risk taker. Isipin mo ito. Si Alex, isang Aries, ay hindi kailanman naniwala sa swerte. Ngunit matapos ang Marso labing walo, May kakaibang pakiramdam siyang nagtulak sa kanya upang bumili ng lottery ticket sa huling sandali. Kinabukasan, nagbago ang kanyang mundo. Nanalo siya ng multimilyong dolyar na jackpot. Ang Aries ay kilala sa kanyang walang takot at determinadong personalidad. Pinamumunuan ng Mars, ang planeta ng enerhiya at ambisyon. Ang Aries ay papasok sa isa sa pinakamaswerteng yugto ng kanilang pinansyal na buhay. Matapos ang Marso labing-walo, sa apang mali, papasok si Jupiter sa isang paborableng posisyon para sa Aries, na magdadala ng hindi inaasahang mga biyaya sa pananalapi. Ang nagpapalakas sa Aries ay ang kanilang likas na kakayahan sa pagkuha ng mga oportunidad. Habang ang ibang zodiac signs ay nag-aatubili, ang Aries ay kumikilos agad, at ito ang kanilang magiging bentahe. Sa tulong ng Jupiter na magpapalakas ng kanilang kumpiyansa at Mercury na magpapatalas ng kanilang kakayahan sa pagpapasya. Magiging perpektong panahon ito para sa Aries upang gumawa ng matapang na hakbang at manalo ng malaki. Paano mapapalakas ng Aries ang kanilang swerte? Bigyang pansin ang biglaang pagnanais na bumili ng tiket o sumali sa isang paligsahan. Maaaring ito ay senyales mula sa uniberso. Piliin ang mga numero batay sa intuisyon sa halip na estratehiya. Ang likas na pakiramdam ng Aries ay magiging mas malakas kaysa dati. Abangan ang mga maswerteng araw kapag aktibo si Mars, lalo na sa katapusan ng Marso at unang bahagi ng Abril. Ikadalawa. Taurus, Abril twenty, Mayo twenty. Ang magnet ng kayamanan. Kilalanin si Olivia, isang Taurus, na palaging naglalaro ng loto ngunit hindi nanalo ng higit pa sa ilang dolyar. Ngunit matapos ang Marso labing-walo, may kakaibang nangyari. Natagpuan niya ang isang lumang tiket na nakalimutan na niya. At ito ang winning ticket na nagkakahalaga ng milyon-milyon. Pinamumunuan ng Venus, ang planeta ng karangyaan, kayamanan, at tagumpay sa material na aspeto, ang Taurus ay palaging may natural na koneksyon sa kasaganaan. At pagkatapos ng Marso labing-walo, ang kanilang swerte ay aabot sa pinakamataas na antas. Ang pagkakahanay ng Jupiter ay lalong magpapalakas sa kakayahan ng Taurus na makaakit ng kayamanan nang walang kahirap-hirap.
Hindi tulad ng Aries na mabilis kumilos, ang Taurus ay nagtatagumpay sa pamamagitan ng tiyaga at determinasyon. Ang kanilang disiplina sa pera ay nangangahulugan na hindi lang sila mananalo ng malaki. Alam din nila kung paano ito ingatan at palaguin. Paano mapapalakas ng Taurus ang kanilang swerte? Gumamit ng mga numerong may personal na kahalagahan, tulad ng kaarawan, anibersaryo, o mahahalagang kaganapan sa buhay. Magtiwala sa kapangyarihan ng manifestasyon. Ang paggunita sa kayamanan ay magpapalakas sa kakayahan ng Taurus na makaakit ng kasaganaan. Ituon ang pansin sa mga larong may pangmatagalang gantimpala sa halip na umasa lamang sa instant na panalo. Ikatatlo na Gemini, Mayo twenty-one hanggang Hunyo twenty. Ang mapalad na tagapagbalita. Isipin si James, isang Gemini, nakaswal na nakikipag-usap sa isang kaibigan tungkol sa astrolohiya nang marinig niya ang tungkol sa isang suwerteng prediksyon sa loto. Sa isang iglap, bumili siya ng tiket at makalipas ang ilang araw, naging milyonaryo siya. Pinamumunuan ng Mercury, ang planeta ng komunikasyon, intuisyon, at mabilis ang pag-iisip. Ang Gemini ay may natural na bentahe pagdating sa swerte. Madalas silang nakakatagpo ng maswerteng pagkakataon dahil sila ay nasa tamang lugar sa tamang oras. Matapos ang Marso labing-walo, ang makapangyarihang pagkakahanay ng Mercury at Jupiter ay lalo pang magpapalakas sa intuisyon at swerte sa pananalapi ng Gemini. Maaaring makatanggap sila ng mga pahiwatig o mensahe sa pamamagitan ng pag-uusap, panaginip o biglaang pananaw na magdadala sa kanila sa panalong pagkakataon. Paano mapapalakas ng Gemini ang kanilang swerte? Makinig ng mabuti. Ang isang swerteng tip ay maaaring manggaling sa isang hindi inaasahang pag-uusap. Subukan ang bagong pamamaraan. Ang spontaneity ay natural sa Gemini. Kaya ang pagpapalit ng pattern ng numero o pagsubok ng ibang lottery game ay maaaring gumana para sa kanila. Sundin ang pakiramdam. Kahit mukhang random, kung may numerong o petsang paulit-ulit na lumalabas sa kanilang pang-araw-araw na buhay, maaaring ito ay cosmic sign. Ikaapat na Leo, Hulyo twenty-three hanggang Agosto twenty-two. Ang hari-reyna ng jackpot. Isipin si Sarah, isang Leo, na palaging naniniwala na siya ay itinadhana para sa kadakilaan.
Ngunit matapos ang Marso labing-walo, nagbigay ng senyales ang uniberso. Ang kanyang mga maswerteng numero ay lumitaw saan man siya tumingin. Sa wakas, tinayaan niya ang mga ito at makalipas ang ilang araw, nanalo siya ng isang napakalaking jackpot. Ang mga Leo ay likas na magneto ng kayamanan at pagkilala. Pinamumunuan ng araw, ang sentro ng enerhiya at kapangyarihan. Ang Leo ay madalas nakakaranas ng biglaang buhos ng swerte. Ang kanilang kumpiyansa, optimismo, at karisma ay umaakit ng kayamanan at tagumpay. Ang pagbabago ng Jupiter pagkatapos ng Marso labing-walo ay maglalagay sa Leo sa cosmic spotlight. Nagagawing isa sila sa pinakamaswerteng signos. Ibig sabihin, maaaring dumating ang hindi inaasahang pera mula sa loto, bonus, o maging mana. Paano mapapalakas ng Leo ang kanilang swerte? Yakapin ang kumpiyansa. Ang paniniwala sa swerte ay magpapalakas nito. Sumali sa malalaking lottery games. Ang Leo ay namumukod tangi sa malalaking oportunidad. Gumamit ng lottery numbers na may kaugnayan sa ginto, araw, o mga temang may kinalaman sa royalty, mga maswerteng elemento ng Leo. Ikalima ng Libra, Setyembre twenty-three, Oktubre twenty-two. Ang balanseng estratehista kilalanin si Daniel, isang Libra, na palaging nabibighani sa mga pattern. Matapos ang Marso labing-walo, napansin niyang paulit-ulit na lumalabas ang ilang numero at senyales na nagtuturo sa isang particular na lottery game. Pinagkatiwalaan niya ang kanyang intuisyon. Tinayaan ito, at sa loob ng isang linggo, nanalo siya ng malaking halaga. Ang mga Libra ay mga eksperto sa balanse at swerte. Pinamumunuan ng Venus, tulad ng Taurus, sila ay may malakas na koneksyon sa kayamanan at kasaganaan. Ngunit hindi tulad ng mga risk takers, ang Libra ay umaasa sa estratehiya, tiyaga, at intuisyon upang manalo. Ang posisyon ng Jupiter ay magpapalakas sa swerte ng Libra sa mga laro sa pananalapi, oportunidad sa pamumuhunan, at lottery. Kung maglalaro sila ng matalino, maaari silang makakita ng resulta na magpapabago sa kanilang buhay. Paano mapapalakas ng Libra ang kanilang swerte? Maghanap ng mga pattern sa mga numero. Ang Libra ay mahusay sa pagtukoy ng panalong kombinasyon.
Maglaro kapag emosyonal na balanse. Ang kanilang pinakamahusay na swerte ay dumarating kapag sila ay nasa kapayapaan. Magtiwala sa mga banayad na senyales, isang gut feeling, isang paulit-ulit na numero, o isang panaginip ay maaaring naglalaman ng susi sa tagumpay. Ika-anim na Capricorn, Disyembre twenty-two hanggang Enero labing-walo. Ang tagapagtayo ng kapalaran. Isipin si Michael, isang Capricorn, na buong buhay niyang pinaghirapan ang kanyang mga pangarap. Ngunit matapos ang Marso labing-walo, nakatanggap siya ng isang swerteng tulak mula sa universo. Isang hindi inaasahang panalo sa loto na, sa wakas ay tumulong sa kanya na itayo ang negosyo na matagal na niyang pinapangarap. Ang mga Capricorn ay kilala sa kasipagan at disiplina, ngunit kapag pumasok ang swerte, nagiging pangmatagalang tagumpay ito para sa kanila. Pinamumunuan ng Saturn, ang planeta ng karma. Madalas na nakukuha ng Capricorn ang kanilang swerte sa pamamagitan ng tiyaga. Pagkatapos ng Marso labing-walo, gagantimpalaan ni Jupiter ang pagsisikap ng Capricorn sa pamamagitan ng hindi inaasahang biyaya sa pananalapi. Ito ang kanilang pagkakataon upang anihin ang kanilang itinanim. Paano mapapalakas ng Capricorn ang kanilang swerte? Tumaya sa mga petsang may koneksyon sa kanilang nakaraang tagumpay. Ang Capricorn ay lumalakas kapag may momentum. Maging matiyaga, ang kanilang panalo ay maaaring magmula sa isang pamumuhunan, hindi lamang sa isang lottery ticket. Gamitin ng matalino ang mga panalo. Ang Capricorn ay nakatadhana upang gawing pangmatagalang kayamanan ang kanilang swerte. Ang iyong kapalaran ay nakasulat sa mga bituin. Ang mga planeta ay nakahanay para sa anim na zodiac signs na ito: Gemini, Leo, Libra, at Capricorn, kasama sina Aries at Taurus. Kung ang iyong zodiac sign ay isa sa mga ito, maaring ito na ang pagkakataon mong maging milyonaryo. Manatiling nakatutok. Gamitin ang mga senyales ng universo at tiyaking handa kang tanggapin ang suwerte na darating sa iyo pagkatapos ng Marso labing-walo, dos mil twenty-five. Ang lihim sa pag-akit ng swerte sa lotto. Ang panalo sa loto ay hindi lang basta tungkol sa swerte, ito ay tungkol sa pagiging nakaayon sa tamang enerhiya sa tamang oras. Maraming nakaraang lottery winners ang nagsabi na nakaramdam sila ng kakaibang hatak para bumili ng tiket. Nakakita ng paulit-ulit na numero o kahit napanaginipan ang kanilang panalo bago ito nangyari.
Maaari kaya itong isang simpleng pagkakataon o may mas malalim na puwersa ng uniberso na gumagana? Pagkatapos ng Marso labing-walo, dos mil twenty-five, ang galaw ng mga planeta ay magpapabor sa anim na zodiac signs na magkakaroon ng mas pinatinding intuisyon at swerte sa pananalapi. Ngunit may magandang balita. Kahit hindi ka kabilang sa anim na signos na ito, maaari mo pa ring maakit ang swerte sa loto gamit ang tamang pag-iisip at mga pamamaraan. Ang batas ng akyasyon at swerte sa loto ayon sa Law of Attraction, kung ano ang patuloy mong iniisip at pinaniniwalaan, iyon ang iyong naaakit. Kung palagi kang nag-aalala tungkol sa kakulangan sa pera, hindi mo namamalayan na lalo mo itong pinapalakas. Ngunit kung iniisip at pinaniniwalaan mong magkakaroon ka ng kasaganaan, mas malaki ang posibilidad na makaayon ka sa isang maswerteng sandali. Narito kung paano mo ma-activate ang iyong luck magnet. I-visualize ang iyong panalo. Pumikit at isipin mong hawak mo na ang winning ticket, nakikita ang numerong tumutugma, at nararamdaman ang saya ng pagtanggap ng iyong premyo. Habang mas malinaw mong nai-imagine ito, mas sinasanay mo ang iyong isipan upang ito'y mangyari. Gumamit ng positibong afirmasyon. Sabihin araw-araw ang mga positibong pahayag tulad ng "Ang pera ay dumadaloy ng madali sa akin" o "Bukas ako sa pagtanggap ng kasaganaan sa aking buhay." Magkaroon ng maswerteng bagay. Maraming nanalo sa loto ang nagsabing mayroon silang maswerteng bagay tulad ng isang espesyal na barya, bracelet, o isang partikular na damit na suot nila nang sila ay manalo. Tumaya sa maswerteng araw. Naniniwala ang mga astrologo na ang ilang yugto ng buwan, planetary transits, at personal numerology alignments ay maaaring magtaas ng iyong tsansa sa panalo. Ang mga araw kung kailan aktibo ang Jupiter o Venus ay itinuturing na pinakapaborableng panahon. Pakinggan ang uh, iyong intuisyon. Kung may isang numero na patuloy mong nakikita sa mga resibo, orasan, o billboards, maaring ito ay isang senyales mula sa uniberso. Maraming pinakamalalaking lottery winners ang nagsabing sinunod nila ang kanilang gut feeling at panaginip sa pagpili ng kanilang numero. Magbigay bago tumanggap.
Isang kagiliw-giliw na pattern sa mga nanalo sa loto ay marami sa kanila ang kamakailan lamang ay nag-donate sa kawanggawa, tumulong sa nangangailangan, o gumawa ng isang mabuting gawain bago nila natanggap ang, ang kanilang malaking panalo. Ang konsepto ng karmic energy ay nagsasaad na ang pagbibigay ay lumilikha ng espasyo upang makatanggap. Ang tamang oras ay lahat. Bakit espesyal ang Marso labing-walo? Ayon sa astrolohiya, ang Marso labing siyam ay minarkahan ng isang bihirang pagkakahanay ng mga planeta, kung saan ang Jupiter, ang planeta ng swerte, ay bumubuo ng isang malakas na koneksyon sa ilang pangunahing enerhiya ng zodiac. Ito ay lumilikha ng isang pambihirang pagkakataon para sa biyaya sa pananalapi at hindi inaasahang mga gantimpala. Kung nakakaramdam ka ng matinding pagnanais na subukan ang iyong suwerte, pagtiwalaan ito. Maaaring inuudyukan ka ng uniberso patungo sa isang sandaling magpapabago sa iyong buhay. Ang iyong kapalaran ay nakasulat sa mga bituin. Pagkatapos ng Marso labing siyam, dalawang libo dalawampu't lima, ang anim na zodiac signs na Aries, Taurus, Gemini, Leo, Libra, at Capricorn ay nasa ilalim ng napakalakas na impluwensya ng suwerte. Sila ang may pinakamahusay na tsansa ng isang malaking pananalaping tagumpay. Sa pamamagitan man ng loto, hindi inaasahang mana, o mga biglaang oportunidad. Kung ang iyong sign ay nasa listahan, bigyang pansin ang mga senyales mula sa uniberso. Ang paulit-ulit na numero, isang biglaang pakiramdam ng swerte, o kahit isang panaginip tungkol sa panalo ay maaaring maging pahiwatig na ikaw ay nasa tamang landas patungo sa kayamanan. Ngunit narito ang katotohanan, hindi limitado sa anim na signos na ito ang suwerte. Kahit sino ay maaaring makaakit ng kasaganaan sa pamamagitan ng positibong pananaw, tamang aksyon, at pagtitiwala sa kanilang intuisyon. Kaya ano sa tingin mo? Naniniwala ka ba na kayang hulaan ng astrolohiya ang kayamanan at swerte? Ibahagi ang iyong opinyon sa comments. At kung handa ka nang yakapin ang iyong maswerteng sandali, huwag baliwalain ang mga senyales na ipinapadala sa iyo ng uniberso. Dahil maaring nasa malapit na ang iyong kapalaran. Mag-subscribe para sa mas maraming astrology insights, lottery predictions, at manifestation secrets. Good luck! At nawa'y ngumiti sa iyo ang kapalaran. Sparkles.